Ating mga bahay. Nagpapatrol, Atom Araullo.
Tradisyon na ang mga paputok at kaliwat kanang party tuwing sasapit ang bagong taon.
Sa'yo, huwag kang iinom tanghaling tapat eh.
At kahit umuulan, tuloy ang ingay at putukan.
Inom ka dun sa inuman eh.
Kaya napuno pa rin ng usok ang buong Kamaynilaan at halos hindi na maaninag ang mga daanan, lalo na sa EDSA.
Lasing.
At pagkatapos ng kasiyahan, santambak na basura ang naiwan sa mga kalye kinabukasan. Sa Makati, inabot ng 6 na oras ang pagwawalis sa Ayala Avenue matapos ang New Year countdown at street party kagabi.
Oh.
Habang tulog pa ang lahat, sige na sa trabaho ang mga street sweepers dito.
Oh.
Masyado yung iniwan ng mga tao dito, medyo maraming kalat.
Oh.
Holiday ngayon, sir.
Inom ka ng inom eh, oh.
Double pay. <laughs>
Kaya mo pa ba?
Kasi may ano agad, may kita agad eh.
Ah, oo nga. Oo nga, ayaw pa tumingin pero napapangiti naman siya.
Si Aling Clarina, 4 na oras na naglilinis sa kahabaan ng 15th Avenue sa Quezon City pero hindi pa nangangalahati sa trabaho. Pero magaan daw ang hagod ng kanyang walis ngayong araw dahil bagong taon.
Maganda siguro.